Ito, nakita ko si tatay at uh, pahintuin ko saglit. Baka siya na yung uh, pwedeng tumanggap ng uh, bigas. Tay! Pwedeng huminto ka muna. Magtatanong lang ako. Sa mantika mo. Paninda nyo po ba yan?
Ha?
Yung mantika, paninda nyo? Ano yan? Inaangkat nyo? Porsyentuhan lang kayo?
Ano yan? Uh, ina, ina, ano, kami na nagtatakal.
O gawa nyo? Kayo nagtatakal. Tapos porsyentuhan lang. O sa sarili nyong negosyo?
Ganun lang.
Ah, ganon. May pamilya po ba kayo, tay?
Porsentuhan lang. Meron.
Ilan ang anak nyo, tay?
Apat, tatlo.
Tatlo. So, one, two, three, four, five, anim. Magkano sa inyo dyan?
Mga sampu, quinse, ganun. Depende kasi.
Ganon. Oh, ma-
Kaya mahirap.
magkano mo ba isang uh, bote?
Eh, depende kasi minsan, may mga customer na kailangan alagaan dahil malakas sila kumuha.
Oo.
Kaya sampung piso lang akin.
Ang maliit. So,
Yun lang lumalabas.
tapos yung kita, anong gagawin nyo sa kita? Eh, kung anim yan, di sixty pesos or seventy pesos.
Eh, pang ano eh, pang, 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 dalawa pa yung nag-aaral ko eh.
<laughs> O kumbaga, pantustos din, ano?
Oo, eh, yung anisawa ko naman eh, naoperahan sa ulo.
Naku po.
Eh, kailangan may, oh, ako naman may prostate.
Oo. So, magkano po yung ano? Magkano po isa niyan?
Eh, ito talaga, ang bentahan talaga namin ito, umaabot na hanggang one twenty, ano, one hundred twenty, yun na yung pinakamalaki.
Oo.
Pero sa ngayon kasi, may mga kalaban, minsan may nagbabaksak pa ng isang daan eh.
Oo. So, yung anim na yan, may babagsakan kayo o bebenta nyo pa lang?
Meron na.
Ah, meron nang may may-ari. Ah, dya, ito, ito. Ah, akala ko inaalok nyo eh.
Kaya ito, may sixty pesos na ako dito malinaw.
Malino na sixty pesos. O, galing naman. Ganito na, ida, tay, kasi ibabagsak nyo dyan ha. Di ba? Pwede ba tay na yung sixty pesos ay babagsak nyo eh. Eh, kukuha sana ako eh. Pero ibibigay ko sa inyo yung tubo nyo.
Ano na?
Yung sixty pesos na tubo nyo dun sa anim, ibigay ko po para karagdagan sa tubo ninyo. Sabi nyo kasi ten pesos lang ang tubo nyo eh. Payag ba kayo doon?
Paano kukuha ka isa?
Hindi, hindi na ako kukuha. Ibibigay ko na lang sa inyo yung tubo nyo na sixty pesos.
Salamat.
Okay ba yon? Tapos, bibigyan ko pa kayo ng five kilos of rice.
Ay, thank you.
Okay lang ba? Ba't napapaluha po kayo tayo?
Hirap kasi. Hirap na buhay.
Laban lang, laban lang tayo.
Kaya nga hindi ako nahinto.
Oo.
Eh, kailangan hinto eh kasi may, may, meron pa akong college eh. Kailangan ko maitapos.
Laban lang tayo.
Eh,
Anyway, tay, uh, kunin ko yung bigas. Bigay ko po sa inyo yung uh, five kilos of rice.
thank you.
Pantustos na sa bahay.
Salamat po.
<laughs> Tapos, ibigay ko <laughs>
Laking bagay po.
Kasi mahal ang bigas.
Tapos, ibigay ko po yung tubo. Okay? Sa inyo na.
Ay, thank you ha.
So, bala ko sanang bumili, eh, ibabagsak nyo po doon.
Oo, order kasi ito eh.
So, pandagdag na rin po yaan, pang-ulam na, at uh, mayroon na po kayong uh, five kilos of rice. Tay, anong pangalan nyo, Tay?
Rolly.
Tatay Rolly, laban lang ha. Tapos, panalangin lang sa Panginoong Diyos.
Hindi naman talaga. Eh, tsaka ano naman kami, ah, Christian kami, kaya hindi ako nawawalan ng pag-asa, makakaraos kami.
Hindi po kaya inadya ng Panginoong Diyos na kayo yung mamit ko dahil mula sa Gente de Leon at napunta ko ng Marilao para maghanap ng mabibigyan ng bigas. Baka inadya po ng Panginoon na kayo po yung makausap ko. Kasi may, may ilang akong namit na hindi nagkataon at kayo po yung napahinto ko na huwag na po kayong umiyak. Mahal po, mahal po kayo ng Panginoon.
Masaya lang, masaya. Ah, thank you.
Tatay Rolly, no? Tatay Rolly, God bless ha. Hindi ko na po kayo istorbohin at ako'y napapaluhan na din.
Salamat.
<laughs> God bless, God bless ha. Sige, Tatay Rolly.
Malaking bagay ito, bigas, mahal.
Oo. Medyo muntik na ako mapaluha dun kay tatay. Siguro nga hindi ko inadya doon sa mga una kong nakausap para ibigay yung bigas. Pagpapatuloy ko. Makabenta ko. Sabi na din ako.